Magandang araw mga kaibigan! Maligayang pagdating sa DrinSuccessFuel. Ngayon pag-uusapan natin ang isang napakamahalagang paksa na tiyak na makakatulong sa ating lahat sa ating mga pangarap at ambisyon. Ang tema natin ay tungkol sa libro ni Napoleon Hill na Your Right to Be Rich. Isipin niyo ang isang batang professional na si Emma. Palagi siyang naniniwala na ang tagumpay sa pananalapi ay tila isang malayo at imposibleng pangarap. Pero isang araw, nadiskubre niya ang librong ito at nabasa ang tungkol sa konsepto ng wealth consciousness. Ayon kay Hill, nagsisimula ang yaman sa isipan. Kung ano ang kayang isipin at paniwalaan ng isip, iyon ay kayang makamit. Dito, napagtanto ni Emma na ang kanyang mga limitadong paniniwala tungkol sa pera ang naghadlang sa kanya. Kaya't nagpasya siyang baguhin ang kanyang pananaw. Nagsimula siyang mag-practice ng mga positibong affirmation, pinapanday ang kanyang isipan sa mga tagumpay na nais niyang makamit. Nakipag-ugnayan siya sa mga matagumpay na tao na may kaparehong pananaw. Sa paglipas ng panahon, nagbago ang kanyang mindset. Nagsimula siya ng isang sideline na negosyo batay sa kanyang hilig sa artisanal crafts at unti-unti itong umunlad. Ang kwento ni Emma ay isang magandang halimbawa kung paano ang pagbabago ng isip ay nagbubukas ng pinto sa pinansyal na kasaganaan. Ngayon, pag-usapan naman natin si James. Isang umagang maulan, siya ay isang kamakailang nagtapos ng kolehiyo na tila naliligaw ng landas. Sa paghahanap ng direksyon, kinuha niya ang libro ni Hill at nabasa ang tungkol sa kahalagahan ng pagkakaroon ng definite chief aim, isang malinaw at tiyak na layunin na dapat pagtuunan ng pansin. Naging inspirasyon ito kay James upang magtakda ng layunin na maging matagumpay na software developer sa loob ng limang taon. Pinagsama-sama niya ang mga hakbang na kailangan tulad ng pag-enroll sa coding bootcamps at pagbuo ng network sa mga professional sa industriya. Sa bawat tagumpay na kanyang naabot, lumakas ang kanyang tiwala. Sa pagtatapos ng limang taon, hindi lamang siya nakakuha ng magandang posisyon sa isang kilalang kumpanya, kundi nakabuo din siya ng sariling app. Ang kwento ni James ay nagpapakita kung paano ang pagkakaroon ng malinaw na layunin ay nagdadala ng liwanag at inspirasyon sa ating mga pagsisikap. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pagbuo ng mga layunin. Pumasok tayo sa kwento ni Maria. Isang gabi, siya ay isang small business owner na nahaharap sa maraming hamon sa kanyang boutique. Sa kanyang pag-asa, bumalik siya sa librong Your Right to Be Rich at nabasa ang tungkol sa kahalagahan ng persistence. Sinasalamin ng mga prinsipyo ni Hill na ang pagtitiyaga sa kabila ng mga pagsubok ay kadalasang nagtatangi sa mga matagumpay sa mga hindi. Kaya't nagpasya si Maria na yakapin ang diwa ng walang humpay na pagtitiyaga. Sinuri niya ang kanyang mga estratehiya sa negosyo, humingi ng feedback mula sa kanyang mga customer at patuloy na nag-promote ng kanyang boutique.
Sa kabila ng mga paunang pagkatalo, nagbunga ang kanyang determinasyon. Unti-unti, lumago ang kanyang customer base at nag-expand siya sa maraming lokasyon. Ang kwento ni Maria ay nagpapatunay na ang pagtitiyaga na pinapagana ng malinaw na bisyon at walang kapantay na pagsisikap ay kayang lampasan ang kahit anong hadlang. Ngayon, pag-usapan natin ang kapangyarihan ng Mastermind Alliances. Si Michael, isang freelance graphic designer, ay nakakaranas ng pag-iisa at hirap sa pag-scale ng kanyang negosyo. Sa kanyang pagbabasa sa libro ni Hill, natutunan niya ang halaga ng pagkakaroon ng Mastermind Group, isang grupo ng mga taong may kaparehong layunin na nagtutulungan. Nagdesisyon si Michael na bumuo ng isang mastermind group kasama ang iba pang freelancers at small business owners sa kanyang komunidad. Nagkikita sila ng regular upang magbahagi ng mga ideya, magbigay ng feedback, at magtulungan. Ang collaborative na kapaligiran na ito ay hindi lamang nagpa-enhance ng kanyang mga estratehiya sa negosyo, kundi nagbukas din ng mga bagong oportunidad at partnership. Ang kwento ni Michael ay nagpapakita kung paano ang pagbuo ng mga mastermind alliances ay kayang palakasin ang ating mga pagsisikap at pabilisin ang ating tagumpay. Sa kabuuan, ang mga kwentong ito mula sa Your Right to Be Rich ay naglalarawan ng mga walang hanggang prinsipyo ng wealth consciousness, definite chief aim, persistence, at mastermind alliances. Ang bawat kwento ay nagpapakita kung paano ang mga konseptong ito, kapag inilapat sa tunay na buhay, ay kayang baguhin ang ating mindset at buksan ang daan patungo sa pinansyal na tagumpay at personal na kasiyahan. Ang diwa ng mga aral ni Hill ay nakatuon sa pagpapalakas sa mga individual na mapagtanto at maisakatuparan ang kanilang likas na karapatan na maging mayaman. Kaya't mga kaibigan, simulan na nating yakapin ang wealth consciousness sa ating mga isip. Magtakda ng mga tiyak na layunin, magpakatatag sa kabila ng mga pagsubok, at makipagtulungan sa mga taong may kaparehong pananaw. Ang tagumpay ay hindi isang aksidente, ito ay isang resulta ng ating mga iniisip, pinaniniwalaan, at ginagawa. Maraming salamat sa pakikinig at sana ay nakatulong ang content na ito sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang ganitong klase ng content, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Suportahan natin ang isa't isa sa ating mga paglalakbay patungo sa tagumpay.